Kumaon ako ng mangga tapos sinulod ko sa aking baba talaga. Napakaaslom pala talaga mangga na to. Tapos ito, tinanaw ko sa may kalabasa talaga kung may sigbin pa talaga dyan. Tapos wala palang sigbin kaya nagupuhupo na lang ako dyan. At tapos ah, nakita ko to na mangga na to kasi kinuha ko talaga. Tapos napakadaming lamok dyan kaya ito pinaasuhan ko eh. Tapos inorasyonan ko na to. Mm, to. Awa na, napakaganda talaga ng panahon at napakagwapo pa. Mm, kaya napaka-okay talaga ng panahon talaga. Mm, kaya bumaklay na lang ako. Mm, pumunta ako sa bukid namin. Kaya tinanaw ko mga alagbati dito. Kaya napakatambok talaga, napakalami talaga nito. Mm, tor tinudlo ko, okay kayo. At tinanaw ko rin ang mga kamunggay talaga dito. Napaka-okay pa talaga ng mga kamunggay dito. Hindi pa kinuha ng mga silingan talaga. At tapos ito tinanaw ko talaga itong mga ah, kalabasa dito. Um, tinanaw ko kung may sigbin ba talaga. Kaya wala pala talagang sigbin dito. Napaka-okay talaga nito. Kaya nagupuhupo na lang ako. At napakadaghan pa talaga ng mga lamok talaga dito. Um, kaya ito sinagpa ko na lang. Um, tapos ito ah, dinauban ko, ah, sinindihan ko ito. At tapos ito ah, inasosyanan ko sa David ito hari na makamakadukan ko makadukan ko ah, atura okay kaya napaka-okay talaga ng mga orasyon ko. At ito na pala at hindi pa talaga sila mahadlok talaga sa akin. Kaya ito sinumbag ko na may weather style talaga ito. Grabe na lamok talaga ito. Hindi talaga ito mahadlok talaga sa akin kahit sinumbagin ko pa ito. Mm, tura sinumbag ko pa. Mm, tura may weather style talaga na pa okay talaga. At pagkalipas ng maraming sandali, meron ako nakita dito na mga manok talaga ng silingan talaga na manasaag talaga sila dito. Kaya inatkan ko ito at napaka-timing pa talaga na meron pa talagang tanglad kaya hindi ko kinuha talaga, baka makasabaan ko ng silingan. At meron ako nakita dito na mangga talaga kaya kinuha ko dito, pinunit ko. Mm, tura napaka-okay talaga nito. Ah, kaya hiniram ko ang sundang ni Lapu-Lapu talaga. Mm, tapos itong mangga talaga, mm, itong mangga. Ah, tapos may suka pa dito. Mm, tapos may plato turns. Mm, tura, mm, og ah, platito turns. Mm, tura itong platito turns. Mm, tura okay na to, paniterns natin to. At pinaniturns ko ang mangga herds. Mm, ito na pinaniturns ko na. At tapos ito pagkatapos ng paniturns, ah, ito na, ito na na slicers natin turns. Ah, ito sinislice turns. Ah, slicers natin turns at itong mangga herds na turns. Mm, napakalami talaga ni turns. At napaka-okay pa talaga ng mangga herds na turns. Mm, tura na. Ah, slicers na natin. Tapos ah, ilalaberns na natin turns. Ito sa basura herds ang mga ah, panerds. Mm, tapos lagyan ng suka herds. Ang mga suka, napakalami talaga ng suka. Tapos tinuslo ko. Tapos sinunod ko sa aking baba herds. At ito, mm, napakaslom talaga nito na mangga talaga. Mm, ta- ito pa, mm, napakaslom talaga. Ay, ito pa, itusulod na natin to. Isulod natin sa ating baba talaga. Ito, napakaslom talaga nito. Mm, ito, mm, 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 napakaslom talaga.